Magandang magandang uh, good morning sa inyo lahat. To this video guys, ayan, uh, dadalhin ko naman kayo sa aking uh, episode na ang paglalakbay ni Kuya Elmer. Okay, huwag natin patagalin pa, nandito ko kayo sa aming uh, local beach, no? Dito sa Barangay Tabubo, no other than Magungaong Beach. At dito makikita natin ang sitwasyon ngayon. Ayan, oh. Beach ito guys, sa, uh, uh, pansamantalang uh, beach at the same time, ayan, uh, pwesto ito ng mga mangingisda, no? Kung saan sila dadaong pagkatapos sila mangingisda. Ayan, makikita natin guys, may mga bangka dito na uh, nakahilera, no? Ayan, tapos sa bandang laot naman, meron na nakatambay dyan, nakapundo ng mga sasakyan pangingisda, no? Para mamayang gabi, kasi alas siyete trenta ng umaga ngayon, dito ako ngayon naliligo, no? Nag-iisa, uh, solo kasi walang kasama ngayon, no? Ayan, ito ang uh, Magungaong Beach namin. Pinakamamahal na Magungaong Beach. Bakit pinakamamahal? Dahil dito kami talagang uh, maliligo. Instead doon sa mga mamahalin ng mga beach, kasi nakapalibot ng uh, mga class na beach ang uh, Samal Island na to, pero dito kami kasi libre, no? Walang bayad. Kaya mahal na mahal namin ang Magungaong Beach na to. Kaya para sa inyo guys na gustong pumunta rito na makatipid, ayan, dito lang tayo guys. Pareho na lang dagat, no? Kung anong dagat doon, ito rin ang dagat sa Magungaong Beach. Ayan, medyo uh, medyo hindi masyado malinaw ang tubig ngayon kasi umuulan kagabi, no? Pero ang importante guys, masaya tayo sa ating uh, pinupuntahan, na mga lugar kung saan tayo gusto maligo. Ayan guys, nag-update lang ako guys. Uh, ngayon ay uh, Hunyo twenty-eight, no? dos mil twenty-four. Okay, matagal-tagal hindi ako nakapunta dito, nakabalik dito. At ito ngayon. Sana magustuhan nyo ang uh, mumunting uh, vlog ko na to. Kaya kung saan man kayo naroon, maraming salamat sa panonood. God bless us all. Bye-bye.